Isa ka rin ba sa magulang na tumakbo sa responsibilidad sa pagiging ama o pagiging ina? Yung tipong halos magmakaawa sa'yo para maibigay ang tamang sustento, panggastos para sa anak mo. Pero ang ginagawa mo ay tinatakbuhan mo, tinataguan mo, sinasabihan mo ng hindi maubos na dahilan. Hindi sa hindi mo kayang sustentuhan, kundi ayaw mong panagutan ang pagiging isang magulang. Pagkakasala man yan o nang iwan ka ng dati mong pamilya. Sa mga nakakausap kong mga kaibigan, yung may mga problema sa mga ina or lalo na sa mga ama na halos nagmamakaawa yung bata at yung magulang dito sa isa pang magulang para makatulong, makagaang doon sa bata, panggastos, lalo na sa pang-aral, pero tinataguan ng taong gumawa sa kanya. Alam niyo kung ano lagi ko sa kanila sinasabi? Darating ang araw, kahit anong pagtatago ng magulang na tumalikod sa responsibilidad sa anak, may matinding karma na darating sa mga magulang na yan. Alam niyo kung ano yun? Ito yung pag tumanda na siya at na-realize niyang konti na lang ang panahon niya, ay pipilitin niyang humingi ng tawad sa tinalikuran niyang anak at hindi binigyan ng pansin. Na na-realize lang niya nung nararamdaman niyang malapit na siya. At kahit anong gawin niya na paglapit, paghingi ng tawad, ay kinalimutan na siya ng sarili niyang anak na itinuro niya at ipinaramdam niya doon sa bata yung pagiging irresponsible. Imaginein mo, ikaw yung taong hindi mo ibinigay yung tamang pagmamahal sa tunay mong anak. And then nung tumatanda ka, bumibilis ang panahon, nararamdaman mo na ituwid ang mga pagkakamali mo. Pero hindi mo magawa. Kasi nga, yung taong gusto mong makabawi ka, eh kinalimutan ka na bilang isang magulang. So paano mo siya aayusin? Kung ikaw mismo ang nagsanay sa anak mo, nakalimutan ka. May mga anak na kayang magpatawad at maswerte ang mga magulang na may ganyang mga anak. Pero paano yung mga nagtanim ng sama ng loob? Paano yung mga batang lumaki na naramdaman nila yung galit? Nakasanayan nila na wala ka at pinaramdam mo sa kanila na hindi ka mabuting tao at lalong hindi ka naging mabuting magulang. Paano ka nila patatawarin? Paano ka nila iintindihin na nagbago ka na? Paano mo mababawi yung mga araw na tinalikuran mo yung anak mo at yung sarili mong anak ngayon ay may sarili ng buhay na hindi ka kasama? Tandaan mo ang kasabihang kung ano ang puno, ay siya rin ang bunga. At kung ano ang ginawa mo sa kanya noong mga panahong kailangan ka niya, ay gagawin niya rin sa'yo. At yun ay namana niya lang sa'yo. Yan ang totoong karma sa mga magulang na mas pinipiling magpakasarap sa buhay kaysa piliing magpakamagulang. Kaya hanggat maaga pa, pilitin niyo magbago. At kung tatalikod kayo sa responsibilidad ninyo sa mga naging anak ninyo, ipanalangin ninyo na sana huwag umabot sa punto habang naghihingalo kayo, eh humihingi pa rin kayo ng tawad at hindi sa inyo maibigay. At sa mga magulang na piniling itakwil ang mga anak, siguraduhin ninyo na meron kang genes na madaling magpatawad bago ka magpakasarap sa buhay habang ang anak mo ay naglilimos ng pagmamahal. Lahat ng tao napapagod. Baka dumating ang isang araw, dahil sa mga pinaggagagawa ninyo at mga ginawa ninyong bata na tinalikuran nyo, imbis na galit ang iparamdam sa inyo ng mga batang yan, ay kakalimutan na lang kayo habang buhay. Life is short. Gawin mo ang tama.